Magandang araw sa inyong lahat, magandang umaga. Uh, dahil ngayon ay nagre-review ako ng mga libro, ay ipapakita ko sa inyo itong mga iba kong koleksyon, mga koleksyon ko ng mga libro. Ito kasi ay for comparative study, paghahambing-hambingin mo yung paniniwala ng iba't ibang relihiyon. Gaya nitong yan, Srimad Bhagavatam, ito ay para sa paniniwala ng India. Itong uh, uh, Quran, ang Quran sa paniniwala ng Muslim. Ito namang Holy, uh, Holy Bible sa mga Christians. At ito naman sa uh, Book of Mormon. Yan, basta babasahin nyo lang yan paulit-ulit para maunawaang mabuti. Kasi kasabihan, a, a little knowledge is a dangerous thing. Kaya pagka hindi mo nyo nabasa yan ng maayos, ay magiging judgmental tayo sa ating kapwa o mapanghusga. Kasi eh, titingnan natin ng iba na mali at tayo ang tama. Kaya kailangan ito ay babasahin mabuti para maunawaan mo ang tunay na pakikipagkapwa.